Oh, gikapoy pa? Bunal ra, may turbo tayong gagawin, mga boss. Binaklas na namin tong sa kanyang compressor side para malinisan, mga boss, kasi nga medyo may sabit kung ikutin or mahina ang ikot ng ating rotor. In short, mga boss, hindi siya free wheel kagaya ng ibang turbo na mga na-encounter namin. So ito na, natanggal na natin ang kanyang housing sa blower side at napapansin ko na medyo madumi nga siya, mga boss, puno siya ng carbon. So meron na tayong findings, mga boss, baka ito lang ang dahilan or sanhi ng medyo maganid siya ikutin, no? Ayan, oh, ayan, mga boss, oh. So hindi nga siya free wheel. Kung baga mabilis lang mag-stop ang kanyang ikot, mga boss, no, or wala nang momentum, which is hindi naman ito ang karaniwang karakteristik ng ating turbo. So sa punto na to ay lilinisan ko muna at tatanggalin ko mga carbon dito, mga boss, and pagkatapos nun ay dito naman ako sa kanyang housing or dito sa parang kuhol. Kung nakita nyo din, mga boss, yan. So isang buong palad ko ang dumi ng carbon. Ayan, mga boss, oh, ang dami. Grabe. So ngayon ay pumunta na ako sa ilalim para linisan tong mga blade sa ating blower side. Kulkog kulitog lang ginamit ko.
Gaya gid siya.
So krudo lang ang ginamit ko dito, mga boss, at itong toothbrush, tapos pinunasan ko na siya ng tuyong estopa. So parang may kakaiba talaga sa turbo na to, mga boss. Kung makikita nyo, parang madali lang siyang mag-stop ang kanyang rotation. So kung kayo ang tatanungin, mga boss, okay lang kaya to or hindi? So ibalik na namin to sa pag-assemble kasi may biyahe pa sila at kailangan din nilang magpahinga. So ang full video nito, mga boss, ay makikita nyo dito pa rin sa aking page. Ipapakita ko sa inyo kung paano namin naresolba ang pagbaga ng ating exhaust manifold.